Nakita ko po yung kapangyarihan ng kooperatiba, lalong-lalo na sa paglaban sa kahirapan. Dahil dito natin tinuturuan ang ating mga kababayan mag-impok, maging res- responsable sa kanilang uh, kinikita, maging responsable sa kanilang kabuhayan, maging responsable sa kanilang pamumuhunan. Alam niyo mga kasama, ang kooperatiba, ito po ang pinakamatibay at pinakamagaling po na magbigay po ng tamang edukasyon sa ating mga kababayan kung paano po palaguin yung kanilang kabuhayan at paano po maging maayos yung kanilang pamumuhay. Dahil ang kooperatiba, ang tinuturo ho dito mag-impok, di ba ho? Mag-save. Tinuturuan rin ho tayo kung paano po magkaroon ng kabuhayan, simpleng kabuhayan, simpleng livelihood para po magkaroon to ho tayo ng dagdag na kita para sa ating mga pamilya. Mga kasama, nandito po ako para ipakita yung aking buong pusong suporta sa larangan po ng kooperatiba at buong pusong suporta po sa Central Market Development Cooperative.